Mas matangka, mal, mababa to ito yung puti.
Ah, katakot ang itsura. Oo, talaga manunuwag.
Ah, stop, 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 stop. Eh, puti, puti, puti.
Ya, ya.
Kaya, kaya.
Ito daw ay magkano boss ang ganito kalaki?
Yan.
Ah. Oh, patong, patong! Patong! Kaya boss, patong lang. Patong sa Sinta Jess. Ayan oh. Patong sa limang po, boss. Ulo, ulo. Ah, patong, patong! Patong sa limang po. Ayan oh, binibenta na po sa bakang quality. Quality. Eh, palipat muna kayo, bawal bumalik.
Dito, dito.
Patong sa Sinta Jess.
Yan. Huwag kayo, huwag kayo nag ano.
Ayan. Wow. Ito po ay uh, wala pa isang taon may ano.
Red Brahman, Red Brahman.
Mga Brahman. Ito galing Tarlac. Yung pula, twenty-nine. Patong na po sa Sinta Jess ng lalaki.
May ara.
Ay, baka dito makakapira. Yan mga Talongs T V, ito po ang pinakamalaking matsura na nakita natin dito. Ito na nga ba yung hila kanina yan, ano?
Ah.
Magkano po yung ganyan kalaking matsura?
Walang isang daan yan.
Bawas sa isang taon ito, talagang laki naman. Nakita na may lapad niyo. Pero kayo, Will, may ilang taon na kaya itong ganito?
Hindi ko masabi.
Hindi malaman sabi. Pero ibig sabihin ko po ito ay pangkatay na. Pangkatay na daw ito. Matsura na, hindi na anak.
Katay na.
Katawan naman ay.
Pangkatay na.
Ay, oh, thank you po. <laughs> Ito po ay ano, ah, uh, kumbaga yung mga matsura daw ay hindi na anak ano. Kaya katay na talaga siya. Tumaba na ng gusto kaya hindi na anak. Pangkatay na daw po ito. Nabili na daw nila pambiyahe. Kulang sa isang daan daw ang halaga nito. Ayan, magandang umaga mga Talongs T V. Nandito ulit tayo ngayon sa Lucena Auction Market. Tayo po ay mag-update ulit ng mga binibentang baka, kalabaw at kambing dito. At ngayon po ay uh, January twenty-two, twenty twenty-four. At uh, gusto ko lang po sana rin kayo imbitahin sa ating uh, YouTube channel kasi po uh, doon po tayo una nag-upload ng ating mga video bago sa ating Facebook page. Talongs T V din po, papuntahan po yung mga gusto laging updated ang mga na-upload nating video. Kaya uh, samahan nyo ako sa araw sa presyo ng mga binibentang hayop dito sa Lucena Auction Market. Doon po sa nagtatanong sa araw ng bilihan dito ay nag-umpisa po ng uh, tuwing Lunes po, alauna na madaling araw hanggang alas siyete ng umaga. At ang uh, address po dito ay Barangay Kanlurang Mayaw, Diversion Road, Lucena City. Uh, tapat po ng bago City Hall na Lucena. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Pa-share na lang po natin video. God bless mga Talongs T V. Ayan, good morning mga Talongs T V. Ngayon po ay uh, alauna twenty-six ng madaling araw, January twenty-two, twenty twenty-four. Ayan po, bagong dating po yung truck na galing Bicol.
Yan.
Kasalukuyan pong nagbababa na sila. Yan po yung mga gusto mamili dito. Sabi ko po sa inyo, alauna na madaling araw, nag-uumpisa na. Yan po, ito po yung mga behero. Mamimili, nakapaligid na po doon sa binababang mga hayop. Yan po. Po, may dumating na rin.
Ay, lapit kayo kalabaw.
Mm-hmm. Bagong dating, galing Aurora. Ah, boss, bili-bili, boss, boss.
Tama yung partido ng dose.
Ah, boss, eh, patong lang sa limampu.
Patol kamahal eh, dose.
Patong sa limampu. Eh, one, boss, bibigay sa'yo tatlo, one sixty-five na lang.
dose nga. Kukunin ko lahat yan. Bibigay ko, trenta y sais tatlo.
Eh, boss, wag boss, talagang malulugi. Ito galing pa sa, ano yun, norte.
Tacloban.
Galing pa sa norte ito, boss. Eh, pagkababait naman, boss, eh, lalaki ng bako.
Eh, pwede mo nga halkan kung mabait.
Mga wala pa isang taon yan, boss. Batang-bata pa. Boss, bili na.
Mga tawad, boss, mga tawad mo.
thirty-six, tatlo.
Ah, ah. Eh, boss, ihanap ka na muna dyan ng mga maliliit na baka. Eh, talagang malulugi eh. Eh, tinan mo naman, boss, eh, ganda oh.
Eh, ang kaya ko eh. Babayaran ko naman sa'yo kung iyo yan.
Malalahi baka, boss.
Bibigay mo one fifty.
Eh, dagdagi, boss, kahit limang libo. one fifty-five.
Sige, kasundo, tali eh. Tali doon. Doon sa jeep namin.
Ay, kabilihan na.
Boss, nasa na. Sino ba may-ari nito?
<laughs>
one fifty-five daw.
Tayo, ayos na yan, ayos na yan.
Ay, sa tayo.
Ayos na yan. Nabili na isong.
Gusto magdagdag. Ililipat ko sa iyo. Ayan po, medyo may nagbibilang po sila ngayon ng bakang mga... Ito po yung mga galing Tarlac daw. Dinala dito para iparada sa mga mamimili. Boss, good morning. Hindi tayo narinig. Boss, magkano tong...
Hello, Miss T V.
Magkano binibili? Ay, good morning po.
Good morning. Hello, T V.
Ito daw may higit na limampu daw binibenta. Ano, magkano yung higit na limampung yun? fifty-five thousand. Yan po, fifty-five thousand. Yan po yung si Kuya, ano, nag, namimili, nagtitingin din ng baka. Kaya parang natingin kayo ng baka ah.
Oo, eh, ay, hindi pa magkaigi.
Ah, hindi pa rin kaigi sa tawaran.
thirty-one thirty-five, magkalayo.
Apat na libo. <laughs> Yan daw, thirty-one, thirty-five. thirty-five ang patikas, thirty-one ang tawad ni Kuya, ano. Yan. Si Kuya Rene, siya po isa sa mga subscriber natin. Yan, pinapaliwanag ni Kuya yung pagkabaka. Yan. Kulang daw pera. thirty-one lang ang tawad, uh, thirty, thirty-five ang, ano, ang patikas din sa bakang ito. Ito yung pinagtatawaran nila ni Kuya Rene. Yan. Boss, good morning! Magkano binibenta itong gatong baka mo? fifty-five. Ah, forty-five. Ito yung mura-mura to. forty-five thousand. Mga mistiso. Yan ang binibenta pa ni boss.
Mga galing Sariaya lang to.
Dito ah.
Ah, dito lang din. Ah, binili niyo na tapos ay bibenta ulit. Ito ay galing din din dito. Sige ka no. Kamusta po ang bilihan?
Medyo malamig.
Medyo malamig.
Maulan na eh.
<laughs> Maulan.
Maulan, malamig, medyo tamlay ang alagain.
Matamlay. Eh, tamlay pa rin.
Kaya medyo wala akong bawas sa asawa.
Yan lang. Ito may walang isusulit.
Wala susulit sa kabait.
<laughs> Yun lang.
Nagka-fly ko pare ko.
Ayan. Ito may mga baka si boss na binibenta.
Kaya dati kami tatlo, sa dalawa na lang.
Mga tureteng baka. Ito lang po yung mga binibenta dito, mga turete. Boss, good morning. Magkano binibenta yung mga turete mo? eighty-five thousand daw to dalawa. Ay. Isang puti at isang itim. Mga mistiso na. Yan ang mga binibenta pa nila boss dito. Yun o. Ah, babayaran na. Magkano binibenta ang ganyan? thirty-one five daw ito. thirty-one thousand five hundred binibenta ni boss. Ayan o. Mistiso na din ito. Mga malalaking baka na din. Kulay brown. Binibenta pa ni boss. Ayan o.
Yun ang malahi. Eh, kagat ng dilim kahapon eh.
Ayan o.
Kala twenty-seven?
twenty-nine, twenty-nine five. twenty-nine five daw ito binibenta ni boss. Indo Brahman to. Indo Brahman daw ang lahi nito. Ayan na, binibenta kay Reneo. Naghahanap ng alagain. Binibenta pa.
Hindi ka
Ayan sila boss. Ayan mga talong T V, ito po yung mga kambing na dumating dito. Marami-rami na rin ngayon kahit papaano. Dumami-dami na rin yung mga kambing dito na dumating. Ayan po. Pero puro po dito talaga sabihin ko sa inyo, pag yung mga gusto mamili dito, native lang talaga po. Mga native ang mga kambing dito. Ayan o, ito na. Mga malalaki naman sila kaya lang puro native na. Ayan o. Ito yung mga mahigit uh, limang libo itong mga kambing na ito, ang mga presyo nito, mga malalaking ito. Yan o, mga five patong sa uh, five thousand. Yan po. Ito lang po yung mga dumating. Ito po yung isa sa pinakamalaki. Ito ba yung Boer Anglo? Ah, ito daw ay uh, Boang. Boer Anglo. Magkano mo man naman binibenta itong ganito? Ha? dose, dose media daw ito. Ito daw ay uh, breed na ng Anglo at Boer, kaya Boang. Ito na po yung mga ganito kalalaki. Magkano yung binibenta ito mga ganito? Ah, anim na libo daw ang bili. Medyo mahal-mahal na nga pa pa rin ang kambing pala ngayon. Ito ay nabili ng anim na libo itong isa. Ayan po. Eh, mag, kamusta naman po ang ano ngayon, ang patama sa katay, ah, sa, sa live weight? Ang ano nyo ngayon? Two, magkano nga?
two sixty to twenty. Yun daw po. two thirty. two sixty tsaka two thirty. Yung babae ay two thirty. Barako ay two sixty. Yan po. Ito po yung mga kambing na dumating dito. Yan po. Mga native po ang marami dito. Madalang ang mga uh, mga malahi. Ang kambing si boss dito. Boss, magkano inaalaga niya kambing malaking yan?
nine thousand.
nine thousand daw ito. Madalang ang kambing ngayon, ano? Yan. Native lang to, native na kambing. Ang laki. nine thousand daw naghahalaga. Yan na may binibenta sila kaya kanong baka. Magkano po yung halaga nito isa?
forty-five, forty-five.
Ito ba yung mestizo na o tag...
Medyo, medyo, medyo lang.
Medyo native? Yan.
Native lang.
Native lang ito daw. forty-five thousand po. Ito po yung pambiyahe nyo na sa Garcia.
Mga alagay na.
Ah, alagay nyo? Ah, mga pangalagay daw pala ito. Mga dadali na po yung Sariaya, yung mga pambiyahe na nila doon nabili.
Mga alagay na, pinamili ko.
Ah, kayo po yung namili talaga ng pangalagain. Ah, yan pala. Kaya kano, ibig sabihin ko, sa yung katulad nitong isang malaki, magkano po nakuha niyo yung ganyan kalaki?
Eh, may kita pitong po. Kulang kulang eighty.
May, ilang buwan niyo po yan na uh, alagaan?
Mga alaga, mga ayam na buwan.
Tapos mga mga magkano kayo estimate?
Bibinta na uli. Abay, conforme sa paglaki.
Mga, pero po yung kalimited na estimate niyo, ninety.
Mga mga lubintahan ganyan.
Kaya pong umabot isang daan sa anim na buwan.
Oo, sa, sa ayam na buwan, pag magaling talaga pakain, baka mabot siya daan.
Ah, kaya isang daan. Yun naman pala. Kumbaga, kailangan na ng feeds din.
Nasa pakain din yan.
Sa feeds na, kailangan din ng feeds.
Kapit para gumaling talaga ang baka mo.
Uh, kumbaga mas mabilis lumaki siya pag malaga din talaga. Yun pala. Kaya naman pala pagkakitaan. Yun pala ang magandang pag-aalaga ng baka. Basta abiyarin mo siya. Pag pinabayaan mo,
Oo, nasa pakain lang yan. Pag pinabayaan mo, hindi rin basta lalaki.
ah, hindi na lalaki. Wala.
Pakain din ang kailangan sa baka.
Oo, yun. Okay.
Hindi kaya ng damo lang, kailangan may pakain din.
May feeds din yung feeds yun. Feeds niya sabi kaya kano. Yan po. Salamat po. Ito po yung mga binibenta. Yan, may malaking baka si boss na inihila. Magkano ba sinahalaga niya ganyan kalaking baka niyo? seventy-two thousand daw ito. Binibenta pa. Ang laking baka nito. Ay, ito yung mga inyo din? Boss? Mga inyo din to? Ito nga ito mga kalalaki, mga magkano yung ganyan? Ito magkano? sixty-five. Itong, itong medyo puti-puti. seventy-two din. seventy-two din daw. Mga nabili na. Ito daw yung sixty-five lang ito. Tapos ito po yung seventy-two. Yung mga malaking baka dito. Mga nabili na. Ganda. Mga quality. Ayan. Ayan, ang mga ikakarga na.
Kakarga na mo.
Mga magkano yung ganyan?
Mahigit limampu.
Mahigit limampu daw ito. Ito ba yung ginawa ko kanina? Hindi ano? Ito daw yung mahigit na limampu. Mga nabili na. Kakarga na nila.
Nine, sandaan.
Grabe lalaki ng mga baka nila.
Yan, okay, kay Bunoy na baka. Kay Bunoy ito ba ay barako pala to. Magkano po yung ganyang kalaki? Kay Bunoy? Magkano? eighty-five. Ito po eighty-five thousand. Nabili, nabili na. Yan, malaking baka. eighty-five thousand nabili na. Kinakarga na nila po yung mga baka nabili dito. Yan na yun, lalaki mga baka. Ah, talagang nagwawala yung isa. Yan si Boss Kaltas. Ang laki oh. Mga malalaking baka. Kinakarga na. Kaya Kaltas, magkano ibibenta yung ganyan baka mo?
Si seventy-five.
Tag seventy-five daw yan. Mga pambenta. Ito laki. Ito ba siguro mahal-mahal ano?
Walong po.
Walang po daw. Ito mga pambenta ni Kuya Kaltas sa ano? Sa Garcia ito. Mga lalaking baka. Oh, talaga. Ayan yung malalaking baka. Ay, yung isa mas mahal-mahal po yung may pasok-pasok na yun, ano? Yung malaki ngayon.
Nabinta.
ninety. Hindi natin na-video kanina. Yung malalaking baka nila dito. Yan lang po yung nabili niyo apat na malaki.
Marami. Isang load na yan.
Ay, isang load na ba yan? Tingnan natin yung iba. Isang load. Dito daw ay eighty to. Ano, pambenta sa Garcia. Yan, ang kinakarga na nila.
Oh!
Ito yung mga mga halagang uh, limampuan na mga baka. Yun, nilabas na. Nilabas sa mga pangarga.
Hindi!
Mga kinakarga na yung mga baka.
Sa ulo yan. Ano Ito yung pangilaw nga hindi nakakano ha.
Ay, may malaki doon isa.
Yan ay
Ito yung mahigit na limang. Eh, may mga kinakarga na sila. Boss, kinakarga na ito mga nabili dito mga baka. Boss, ito mga ganyan kalaki, mga magkano yan? May seventy? Ha? Magkano? Ah, sixty-five thousand daw ito.
Anong mahal ang putang na sixty-five?
Ayan o, mga pangarga na. sixty-five thousand daw yan. Ang grabe laki oh.
Mas matakta, mal, mababa to tayo puti.
Nakakatakot ang itsura. Oo, talaga manunuwag.
Ah, stop, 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 stop. Abot re.
Laki. Boss, tek yung ganyan kalaki magkano? Ang laki oh. Magkano yung ganyan kalaki?
seventy-six.
seventy-six thousand daw ito.
two fifty ang hahanapin.
two fifty ang hanapin sa katay. Ay, ito yung diretso na sa katay, hindi pa naman.
Doon sa ilalim, sa nakatungaw, nakatungaw.
Ito ay hanapin ay two fifty.
Yan.
Ayan oh.
Yan, sa, yan, sa.
Kinakamada nila na mahigit, mahirap nga naman ay.
Yan, oo, sige, sige. Kanino ito? Iyo ito ka na? Binili mo kay? Kay Berong?
Ayan oh.
Nabili mo pa kay Berong, ikaw na nandito kagabi. Oh, tasay, tasay. Taas, tubo, tasay, tasay, tasay.
Yan, ito isa pa. Kinakamada nila maigi.
Okay. Ere, bute, bute, bute.
Yo, yo.
Bet, bet.
Ito daw ay magkano boss ang ganito kalaki?
Yan.
Oo.
seventy-three five.
Sep, ah, mas mura to. seventy-three five daw ito.
Ah, tan.
Ayan.
Halo. Kana, kana mo. Dili, dili.
Mga malaking mga baka. Kinakarga na.
Okay, hila, hila. Ayos, ayos sa tali. Ayusin mo. Pagpatay mo tali. Okay.
Grabe mga laki. Saan galing itong mga baka nyo? Quezon lang.
Di, dili, dili, dili.
Ito yung mga, parang ito yung mga karga kanina ng mga taga-Aurora, ano? Ayan eh. Naikarga na.
Yan.
Ina, nanunuwag oh. Itim na itim.
Hey, ano ako matatakot sa bike?
<laughs> Huli na itim na itim ayo. Ito boss, last na boss, magkano yung ganyang itim?
Ten?
Oo.
sixty-seven.
sixty-seven daw ito. Ito daw ay alagaan pa.
Tangina nga rin. Ay, ikaw nga kano, ikaw ngayon umalis.
Yan.
Ayan, nahulog pa.
Nahulog pa yung...
Larga, ay, larga mo, larga mo.
Iyo. Ang ganda na katawan.
Maalam pa sa nangangarga eh.
<laughs>
Ano, yan, gagapos natin, karga mo lang sa compartment daw.
Kaya ingatan daw yung itim at isusunong daw sa kotse. Baka magasgas. Yung baka, yan. Alagayin pa daw. Ayan po, may binibenta si Agring na baka. Magkano binibenta yung torete mong baka? Yung tunay, magkano binibenta yan?
Para ubos na.
Hindi, magkano nga binibenta? thirty raw ito binibenta ni Agring.
Napakalaki.
Ito binibenta lang thirty. Mura na ito sa thirty. Binibenta pa.
Kami ang videoin mo.
Yan. Yan ang mga kinakarga na nila, boss, yung mga nabiling baka dito. Boss, magkano inahalaga ng ganito? Makakatay na to. Mga magkano yung ganyan?
Pasay.
Oo, mga magkano yung ganyan kalaki?
Dalawa ka na rin.
Magkano?
Ito singko.
one oh five. Oh, yung isa, naikarga na.
Go.
Parang likot ito, one oh five. Ito yung abutin ng fifty pala, no? Ang halaga nito. Mga fifty daw itong halaga nito.
Karnihin na rin. Pasay na sa Pasay.
Pangkatay na. Sa Pasay.
Eh, Boss Gaming, ano.
Oo. Pangkatay na daw dadalhin sa Pasay.
Makatay na rin lahat mamaya. Diyan isang kalabaw, pag napatama para sa tambol.
Yan o, kinakarga na nila yung mga baka malalaki dito.
Ah, dami niyo pang biyahe.
Ang dami pang biyahe bukas sa Garcia.
Ya, singko pala. Habang pala na binigyan niyo.
Ayan o, kinakarga na nila.
Wala mo nabili. Wala mo kami nabili. Hindi naman yung aking fake.
Mamaya na yan, papapasukan mo na, pisa na rin.
Yung limang galing sa akin, kinuha ni...
Ayan o, ang laking baka. Ito daw ay kulang sa daan. Ayan o. Iya, talon.
Oy, naku po, Rude.
Nako, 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 miga pa. May bisyo.
Ay, hindi pa din na karga yan, tumulay.
Mamaya na ho yan. Ano?
Ay, puno rin mamaya.
May bisyo.
Okay, nasuwa.
Miga na.
Yeah. Aalala yung kapag na. Oh, oh, yun.
Yo, no.
Salamat po.
Salamat, hindi na pinahirapan.
Oh. Ay. Ya, ya, bigay.
Naamoy yung pito.
Buti kay.
Naamoy niya, matsura. Sabi niya, ito may amoy babae ah. Kaya sasampa agad yan, mambabara ko yun sa babaw.
Okay.
Kaya sasampa na. Builo.
Yan yung kita galing.
Ah, yeah, yeah, ah, ah, Saltak bigla.
Hirap magkarga. Hihirapin, nakasuksok na ispa sa ano.